Yan, babalik na sana ako ng Maynila mga sir nung uh, Monday. Kaso nasiraan ako ng sasakyan. Pumunta kami ng uh, Ilocos Norte, dun sa Bangui. Pumunta kami doon at uh, nasiraan nga ako ng sasakyan. At ang bumigay pa yung alternator. Mapapansin nyo, itong alternator ko ay bago na. Yan, nag-shutdown. Pagka nasiraan pala, pag nasiraan ka pala ng alternator, ta, tumatakbo ka, tapos biglang lumabas yung signage ng battery, at alam mo naman na bago yung battery mo. At lumabas yung signage ng battery, yan na pala yung sintomas na, na, na sira na yung alternator. Tapos maya maya, mga fifteen minutes, simula lumabas yung battery logo niya, ayun na, huminto na yung sasakyan. Namatay lahat ng mga ilaw hanggang sa yung karga ng battery ay uh, nilubat niya. Kaya nag-shutdown lahat. At uh, saktong-sakto rin. Gabi kami nung bumiyahe. Nasiraan kami alas diyes ng gabi. Doon pa naman sa walang ano, walang katao-tao. Kaya ito, itong pisa na to, ito yung uh, galing sa sasakyan ko. At uh, itong parts na ipinalit ko doon o ipinalit ko dito, nabili ko pa sa Laoag. At nasiraan ako sa Badoc, Ilocos Norte, Badoc, Ilocos Norte. Nasiraan ako doon at pinagbilan ko pa ng pisa sa Laoag pa. Medyo layo. At uh, yun nga yung lagi kong din sinasabi kapag once na babiyahe nga tayo, na dapat uh, inoobserbahan or magandang pisa kung sa mga motor, dapat yung belt mo original. Kasi kapag nasiraan ka, mahirap. Kaganda lang sa motor, marami shop. Sa sasakyan naman, medyo talagang kung wala kang kakilala dun sa lugar na yun, matik, mag magpapaumaga ka. Ito, ito yung resibo ng Laoag. Sakto-sakto. Nag-iisa lang tong pisa na to. Yan, Laoag. six six forty. Nag-iisa lang to. Buti nga lang, may malapit na mekanikong gumagawa doon. Kaso nga lang, inabot namin ng ano, umaga pa bago kami napagawa. Tapos after magawa yan, di goods na.
Ang sumunod naman nasira, yung preno. Sabay kasi yan eh. Kapag once kasi na ano na nasira na yung alternator, titigas na yung monobila. Ganyan, di mo na mailoko ng maayos. Kahit isang kamay, hindi mo na maiikot yan. Kasi titigas na. At sumakto din yung preno nito mga sir. Nabutas pala yung tubo dun sa ilalim. Dito sa may uh, right side. Kaya papansin niyo yung tubo na yan. Pinutol ng mekaniko na yan. Gawa kasi ng ano. Kaya nakatupi. Kaya pinutol ng mekaniko para lang magka-uwi kami. Di na-dis-, na-disable yung preno nito. Kaya umuwi ako ng mula Ilocos Norte hanggang dito sa La Union. Mahina yung preno. Bukod sa mahina, talagang totaling wala. Kaya pakita ko, doon tayo sa loob. Yan, tayo sa loob. Sumaktong, saktong-sakto rin. Yan, pagka ganyan, hindi maandar, matigas yan. Matigas. Pero kapag pinandar mo na, paandarin natin. Kaya naantala yung uwi ko sa Maynila. Okay. Kaya maandar ng mga sir. Dapat half lang yan. Ito. Yan, lubog na lubog. Umuwi ako ng mula Bangui hanggang dito sa Agoo. Takbo namin forty. forty, thirty. Ganyan lang yung takbo namin kasi nga iniiwasan ko yung uh, madisgrasya. Yan. Yan. Kailangan ko pang bombahin to habang tumatakbo ako at malapit na ako dun sa ano, kailangan ko pang bombahin ng bombahin para lang kumagat at hindi kami ano bumangga. Yan, ganyan ginagawa ko. Ayan, tumigas na uli. Yan, pinagtiyagaan ko yan. Kaya ngayon, ipapagawa ko ito ngayon. Dadalhin ko sa dyan sa Agoo, sa bayan, para ipaayos yung line hose, brake hose, papunta sa likod. Kasi hindi nga maiblit ng maayos yung uh, preno ko. Gawa kasi ng ano, ng uh, hindi mapasingaw yung isang line na papuntang gulong, yung hose. Kaya dinisable yon uh, para makauwi lang. Ngayon hindi maiblit kasi may hangin kasi yun nung brake line na yun. <clears throat> Kaya ipapagawa ko. Magawa ito, kaya babalik na rin ako ng Maynila. Tapos siyempre may pag good news ako doon. Dahil nga dumating na yung silver button, silver play button ko yan. Maglulunsad ako ng uh, free change oil. Libre yun lang is. Yan, kaya uunahin ko muna to para makauwi ako sa Maynila doon sa kabilang shop. Yan, labas tayo.
Yan. Yan, goods na goods na. Pinakamahirap mga sir na senaryo, yung kasama pa yung mag-iina mo sa pagkasira. Totally, dyan kami sa loob ng sasakyan natulog. Eh, kasama ko pa yung kambal ko. Diyan kami natulog. Hindi na ako natulog kasi tagapaypay ako dun sa mga anak ko. Dahil nga hindi sila sanay ng uh, walang electric fan, tapos sobrang lamok pa. Buti nga lang, ang bait ng mekaniko nung umaga na yon doon na pinagpagawa namin. Habang nag-aantay kami, pinatuloy kami sa bahay. Ayun, okay na okay naman. Goods na goods. Magaling yung mekaniko dyan sa may ano, sa may Badok. Yan. Kaya dadalhin ko sa shop to para ipagawa yung preno. Para makabalik na naman sa Maynila at uh, makapagdala ako ng mga pisa. Kaya let's go. Pagawa ko muna ito mga sir. Kaya mga sir, dito na ako sa pagawaan para ipacheck yung aking brakes. Yan, totally katap katapat lang nito mga sir yung uh, aking shop dyan, no? Yan, katapat lang nito mga sir. Along MacArthur Highway din. Ayan, no? Ayan. Yun. Yan. Yung may signage na ano, na Castrol. Yan. Ayan yung shop ko mga sir. Katapat lang. Kaya papagawa natin ito. Yan, ang gagawin daw nila sir, yung hose na yan, yung hose na yan, yung bakal na yan, papalitan daw yan, papabricate, susukatan, tatanggalin nila, susukatin hanggang doon sa may pinakalikod sa gulong. Yan, hanggang doon sa likod. Okay, jajak na nila para matanggal na yung ano, yung tubo ng daan ng brake fluid para mag-brake. Hindi, yung mismong ano talaga, yung tubo. Yung tubo yung pumutok eh.
Ilocos, ano na lawak.
Kasi katakot-takot yung ano, nadanas namin doon. Nasiraan kami ng ano, preno hanggang sa pag-uwi. Buti na lang yung bayaw ko sunak, sumaklolo sa akin. Kaya kami nakabili ng piyesa papuntang Laoag. Kaya mamaya meron din akong ibibig, ibibigay doon. Yan. Dahil malapit naman yung shop natin dito, halos magkatap, magkatabi lang. Kaya doon muna daw sila. Yan, dito yung shop natin mga sa. Yan. Yan. Tapos doon lang tayo nagpagawa. Ngayon sa car aircon, katabi lang ng premium bikes. Yan, doon ko pinagawa yung sasakyan. Mamaya balikan ko kasi uh, tinatanggal muna yung uh, brake tubo. Yan, ito mga sa, nahatak na nila yung hose.
Dapat naglatan.
Yan, kahaba.
Sige, sige.
Hirap lang tanggalin ito mga sir.
Imagor.
Nakakunik yan sa ano, sa A B S yun.
Ayan, haba niya. Yan. Yung si sir naman, doon alalay sa kabila. Yan, ito, tanggal na. Ang ginawa ng mekaniko dun sa kabila, tinupi ito. Yan. Para makauwi kami. Kaso, mahina pa rin yung preno. Kaya napaka-importante. Kaya ito magiging kuwan na to. Tanso na. Kasi gagawa ng panibago to. Yan, bibilang ko hanggang doon sa ilalim. Sa dulo pala. Kaya antayin na lang natin yung ano, yung hose kasi pinapiting natin para hindi daw ako gumastos ng malaki. Kaya di nila sa ano, para papiting. At bumili rin tayo ng parang yung pang-extension dun sa gulong ng likod. Tayo natin. Kaya sa gusto magpagawa, ayan, ito yung ano, wala niyo yung shop ko doon. Malapit lang dito yan mga sir. Ito yung makikita niyo yan. Ayan mga sir. Ah. Yan pala yung dati niya. At uh, dinugtungan na lang to. three hundred yung paggawa dito. At sa pagdugtong hanggang sa paggawa dito. Tapos yan, ikakapitan natin yan dyan. Kasi sayang naman kung papalitan natin ng buo yan. At uh, yun naman din suggestion nila, kaya tama din naman talaga. Para makatipid tayo ng konti. Tapos gagawin nila ay uh, hahanginan para matanggal yung dumi. Kasi hindi pwedeng may dumi yan. Kaya kailangan nila hanginan. At i-check nila kung may leak pa yan or wala na. Nahanginan na nila. At uh, ayan, binabalik na. Pahirapan na naman yung magbalik dito. Mahirap tanggalin, mahirap din naman mo uli ibalik yan. Ayan, tiyagaan lang talaga. Ayan mga sir, ah, naidugtong na doon, naibalik na doon sa ilalim. At ayan, dito yung nakadugtong, A B S na yan. Tinanggal kasi yung dalawa para hindi nakaharang. At sakto-sakto yan doon. Yan, doon na siya. Ayan mga sir, biniblider na. Dahil naikabit na lahat ng ano, hose. Ayan. Biniblade na para matanggal yung hangin at tumigas na yung preno. Ayan, tapos na tayo mga sir. Check natin yung preno ngayon. At uh, medyo mas maganda ngayon yung kagat nito. Patay natin yung sounds para hindi tayo makopyright. Ayan.
Yan. Mas maganda na siya ngayon, hindi na siya sumasagad. Talagang mararamdaman mo talaga may tigas. Hindi tulad nung una ka talaga na ano, na pag gano'n mo, sagad sa dulo. Ito, goods na. Yan, makakauwi na rin ako ng Maynila. Yan, okay na. Yan, okay na itong mga so. Bali, nakauwi na rin ako sa bahay. At uh, uhugasan ko na to para nakaready na rin. Pabalik ng Maynila. Yan, karwas na lang to. Tapos makakauwi na rin ako sa Maynila. Yan, goods na goods na to. Yan, ito, ito nga pala yung bigas na ibibigay ko dun sa tumulong sa akin na bayaw ko. At ibibigay ko sa kanya to. Bubuhatin ko. Dalhin ko sa kabilang bahay. Kasi laking hirap din yung ano, yung ganong kalayo mula Badoc hanggang dito sa Agoo ay uh, pinuntahan ako. Tapos ginamit namin yung motor niya, pinabili ng pisa. Mula Badoc hanggang Laoag, napakalayo pa. Kaya deserve niya to. Kaya nabuhat ko na. Ayan, deserve mo yan.
Oy, irinig.
Kaya, ito yung, ito yung kinikwento ko kanina.
Hindi pa ako nakabili.
Ayan, deserve mo yan.
Ayun oh.
Tapos, bagkat mo na.
Bagkat mo ah. Wala ni. Ganyan mo ah.
So, tapos,
Ano?
meron ka pa isa, oh.
Ayun oh.
Ayan. Tapos ito pa isa, oh.
Ah.
Ayan.
Ganyan mo.
Oh, ano masasabi mo sa Shopee?
Salamat, Shopee!
Okay. <laughs> Ayan, okay. Thank you, thank you.